Dahilan kung bakit umalis si Dave Manalastas sa poder ni Tatay Techram. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayong araw, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMV Vlog, and of course, point the notification bell para lagi kayong update sa mga bagong upload ni Kuya SMV. Well, bago natin ipagpatuloy ang ating content ngayong araw, mega love shoutout first sa mga supporters ni Tatay Techram at Kuya SMV sa Luzon, Visayas at Mindanao, and of course, sa kayong kontinente ng universe. Mega love shoutout po sa inyo. Well, alam niyo mga ka-idol, alam naman natin na sa ngayon, sa gitna ng issue between the Dave Manalastas and of course ni Tatay Techram, na ang laging binabato nila regarding about pera. Kasi yung mga reasons nila, ang babaw lang yan eh. Okay, ang babaw lang ang mga reasons nila. So it means may taong nasa likod ni Dave Manalastas kung bakit nagagawa niya iyon. Product is about money. So may naiinggit kay Tatay Techram regarding po sa financially na siguro binibigay ng mga supporters nang nalaman ng kabilang kampo sa likod ni Dave Manalastas. Yun po ang ginawa nilang way, ginamit nila si Dave Manalastas. Yun po ang katanungan ng karamihan, sinong tao na po iyon na naging si Dave Manalastas ang naging susi na siraan si Tatay Techram. Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. Alam ko na alam niyo kasi kung magaling kayo magbusisi, magkilatis ng isang sitwasyon sa nangyayari sa mag-ama, alam niyo to. Pera, kwarta, salapi, money, ang tunay na isang dahilan kung bakit umalis si Dave Manalastas. Siguro, may plano ang sa likod ni Dave Manalastas na baka kung in case kung umalis si Dave Manalastas sa poder ni Tatay Techram, yung mga sponsors is lumipat sa kanila. Kasi ang kanilang mindset, sumuporta sila because of Dave Manalastas, not Tatay Techram. Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. So, nasa inyo na po yung pagbabalanse ng issue, nasa inyo na po yung pagbusisi ng issue sa nangyayari sa ngayon.
Kasi ang mga dinadahilan lang nila yan ngayon is way lang nila yun. At least mailihis nila, ha? Yung mga supporters na sila ang maging tama, si Tatay Techram ang magiging mali. Okay? Ganun lang po dun. Isa na maunawaan ng lahat na ako, dito ako kakampi kay Tatay Techram. Dahil nakikita ko yung sincero concern niya sa bata. Na malaki ang panghihinayang niya sa bata. Kasi kapag mapabayaan to, mawawala ang kinabukasan ni Dave Manalastas. Si Dave Manalastas naman, iniisip niya na brainwash siya ng mga supporters sa kabila. Kung anong nalaman niya na yung sana ang ginawa ni Tatay Techram about sa kanya is pagpapayo, ginawa ng issue. Yan po ang naging bato nila, na masira si Tatay Techram. Hindi naman siguro tanga, hindi naman siguro absent-minded, hindi naman siguro nagbubulag-bulagan yung mga supporters kung sino ba ang gumagawa ng tama, yung tatay ba o yung anak. Uulitin ko po, sana marunong kayo magbalanse ng sitwasyon kung saan yung tama at kung saan yung mali. Sa aking napapansin sa issue na ito, mga ka-idol, mga ka-Techrams, mga ka-Kuya SMB, kasi sinubaybayan ko yung panonood kay Tatay Techram, paano siya magpayo kay Dave Manalastas, paano siya mag-care ng isang bata. Nakikita ko sa kanyang mukha, sincere. Okay, hindi ginagamit si Dave Manalastas to earn money. Yes, magpasalamat na lang po tayo sa mga kampo ni Dave, magpasalamat na lang po tayo kay Tatay Techram na kinuha niya si Dave Manalastas. Ginamit niya sa kanyang content para din, yun din ang way ni Tatay Techram na matulungan si Dave Manalastas. Ganun lang po dun. Huwag yung gawa ng issue, huwag yung gawa ng masamang kahulugan, yung mga nangyayari ngayon. Kung ano man ang nabitawang salita ni Tatay Techram noon kay Dave Manalastas, yun ay pagpapayo bilang tunay na magulang. Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. Sana mabigyan natin ng hustisya sa ganitong problema. Ito is a very simple problem lang po ito, mga ka-idol. Eh, sana naman po may makapayo kay Dave Manalastas. Hindi naman siguro bawas ng pagkatao ng tao, ha, kung magpakumbaba tayo kahit saglit man lang. Kung itinuring ni Dave Manalastas na tunay na magulang si Tatay Techram.
Yeah, very
Maraming maraming salamat mga ka-idol sa panonood sa aking video na ito. Sana po sa mga bagong viewers ko ngayon, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Kakampi nyo ako. Doon po tayo sa tunay, ha? Sincero, tapat.
Sincero, ate ko, ha? Tapat.
Para ikakaganda ng ating buhay. Ganun lang po dun mga ka-idol. Yun ang ginawa ni Tatay Techram na pinakita niya ang lahat, pinakita niya ang best niya na mabigyan ng magandang kapalaran, good future ang kanyang anak. Why? Nagawa niya yun. Tapos ngayon, ginawa ng issue, yun ang dinahilan nila. Dahil kwarta ang dinahilan. Nainggit sa kabila, I don't know kung the family of Dave Manalastas, ang mga tao na sa likod, na ginawa ng issue na ang mindset nila, ginagamit lang nila si Dave Manalastas para to earn money. Ngayon, abangan po natin kung ano magiging resulta, kung anong magiging solusyon, kung ano magiging end dito. Kung wala na si Dave Manalastas sa poder ni Tatay Techram. Magiging maganda ba ang future niya? Kasi ang alam ko, kapag nasa likod ni Dave, ginagamit lang nila si Dave Manalastas. Hindi yan sila concerned. Kasi nagagamit nga nila. While dito kay Techram, na Tatay Techram, wala o mayroon, may blessings o wala, patuloy pa rin ang pagsusuporta niya kay Dave Manalastas bilang isang pamilya, bilang isang tunay na anak. Again, dahil may mga anik-anik na issue, manhid sa pera, garapal sa pera, puro pera-pera ang kanilang mga dinadahilan. Okay? Why nakapagsalita si Kuya SMB, ito ang isang dahilan kung bakit umalis si Dave Manalastas. Dahil na-brainwash ang isipan ni Dave dahil sa salapi, kwarta. Yun na po mga ka-idol. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Again, this is Kuya SMB Vlog. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day everyone. Ingat, God bless. Mabuhay po kayong lahat.